Glory kari, glory katris, papakong kurente, one billion voltay, kurente! Luya kagapong aron. Hinala tong five five na yo. twenty, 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 twenty! Am dator bigatom, dator bigatom, dator bigatom. Pu! Baturitas, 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 baturitas. Pu! Sator aripo tinit perotas, abe minus tuampasis abrakatar, biktaras, dodopao, sirakpom. Pu! Tarorot, sitrotot, sitrotro. Pu! Sa ngalan nimo? Sa ngalan nimo? Sa ngalan nimo? Nay mo nakita? Sa nakita nimo? Ha? Kahoy. Tanawan ng kahoy kung sa nadia. Libuta, ayaw kadlok. Libuta, pangitaa. Kay nanago ng panuay. Et helium tium et helium salvamisos, et helium tium et helium salvamisos. Puh! Tanawa. Sa nakita nimo? Naitao. Engkanto. Isa man na? Babae, laki. Ilang kabok? Isa. Naibalay nila. Naigangharian? Wala.
Babae na. Diyos Amahan, Diyos nga Anak, Diyos nga Espiritu Santo, Ginoo, ako pagtulutan na magamit ko ang espada ni Saint Rafael, Senyor San Rafael, ako po yung pagtulutan na magamit ko ang iyong espada. Amahan namo na sa langit, pagdaygon imong ngalan, mabot namin diri matuman imong pagbuot dito sa langit, kag sa tagadlaw yatag kanamo karong adlaw sa sa mga sala. Imagsala kanamo libitugyan sa panulahin o sa kumis daotang tanan namin. Norium picatam ni Rason Kulabati, Dirum tutulas pikatam, Norium picatam ni Rason Kulabati, Dirum tutulas pikatam, Norium picatam ni Rason Kulabati, Dirum tutulas pikatam. Oh. Ay, bukol ang mata. Sige, hawirin ang espada. Sige. Hawirin ulo anang pan, imo nakita. Putlig ulo. Sige, gamitan imong kamot. Hawiri. Hawiri ang ulo. Daw putla ang ulo na espada. Sige. Putla. Sige, putla na. Dakpan mo yung ulo. Sige, putla ang ulo. Liog, liog, liog. Para diretso. Sige. Sige. Saman, putol na. Diyos Amahan, Diyos nga Anak, Diyos nga Espiritu Santo, Ginoo ako yung pagkalupan na magamit ko yung espada. At inyong anghel na madarigma si Senyor San Miguel Arcangel, Senyor San Miguel Arcangel, ako po yung magkaluban ng iyong kapangyarihan ng iyong espada. Ama namo na sa langit, pagdagay mga alam nabot namin rin matuman ng sa langit, kano sa tagadlaw, yatag ramong lahat, sa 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 tugyan sa panulayan, sa kumis sa tanan namin. Asi Saxon Jackson, Asi Saxon Jackson, Asi Saxon Jackson. Mormorlo morto masatong, morlo morto masatong, morlo morto masatong. Sabog. Eh, mata. Ah.
O Diyos ng lahat ng
Pangaon mo ng imong kamutang sa lawas ha.
lahat ng mga Panginoon.
Kay dili na siya kinaya ni Kristo.
Magligtas nawa ako lahat ng nasa
Kanang ang nakita sa imong ipamutang sa imong lawas, kinaya na sa demonyo. Kamot.
sumpain nawa ang sino mang
Gi pangaplasi nang imong ipang nang masamad-samad nimo.
nawa sa.